Okay, nandito tayo sa paresan ni Diwata. Tikman natin ang lasa ng luto ni Diwata. Kung kainain naman nga, napakasarap. Sa loob tayo pumarking at baka tayo ay mareker. Parang kakaunti ang tao. Ang dami, may bayad yung parking sa loob. Tingnan natin kung anong masarap kainin dito. Kung masarap nga yung Chicken Joy ni Diwata. No? Okay naman. No? Daming tao. Dami nakain, no? Parkingan ng mga motor nandun. Doon pala sa dulo, pipila. Pila tayo. Ang sarap. Libre soft drinks. Ang dami nakakain. Daming vlogger dito sigurado. Klaseng masarap nga, ano? Tingnan natin, mahaba-haba pa man ang oras natin. Ayan, no? Dami. Usok. Hindi din nagluluto. Ang pinagkakaguluhan din eh. Ah, si Rendo yata ito. Si Rendo yata ito nandito. Tingnan natin. Anong meron dito? Ano mo? Mamaya-maya tayo ma-order. Sino gayan? Kakain naman tayo dito kaya nandito. No. Nangangamoy million views.
Tama, tama man o mali.
Mabuti, di ba?
Tama man o mali.
Yes. Daw?
Diba? Eh, di gawin mo na lang kung anong gusto mo.
Tama, tama.
Yun, tama. Yan ang meron doon.
Si Rendon. Sino ba? Ah, sino kasama mo ng dalawa ng Diwata? Ah. Oo. Ngiti, ngiti. Oo.
Maganda.
Ayan, okay. Thank you so much.
Idol, pa-picture naman, idol.
Ayaw na, hindi na ako magpapapicture. Ayos na sa akin. Titingnan natin yung makakain dito. Kung gaano kasarap.
Aurora Elementary School ang address.
Haba, may... Ah, dito, pipila pa pala rito. Pipila pa rito?
Ayan po, chicken po. Hindi po kami galing kanina, 30 minutes na kapila. Pero konti na lang po yan. Kanina po pila namin dito eh.
Ah, hanggang dito.
Oh, hanggang dyan.
Kanina pa yung mga yan.
Konti na lang yan, oh.
Huwag mo nang i-scratch dito na isulat.
Oh. Talaga niya tayo pipila. <laughs> Pila tayo. Ayan, pipila ako ha. Baka naman sabihin niya ako'y nag-shortcut na. Dito may... Ano yan? Diwata ice cream yan? Ah, hindi. Nako. Dapat yun ay Diwata ice cream. Lagi mo Diwata ice cream para mabili. At yung Diwata mangga. Ah, nakakatakot magparking sa labas. Baka ma-raker. Logi ka pa.
Baka po may mga pares overload sa inyo ah.
Dito, pares.
Pares overload, bulalo, longganisa, barbecue, kaldereta.
Dini ako, Chicken Joy.
Chicken kasi, chicken.
Ah. Ayan, chicken.
Yun, chicken.
Ayan, Chicken Joy.
Opo. Kasi dito po hindi nyo pwedeng orderin yung chicken.
Yan. Ah, hindi pwede. Chicken pwede. Kaya pala. Magpares na kaya tayo. Ah, alam din si Rendon na eh. Pinagkaguluhan talaga ng tao sa Rendon, no? Puro vlogger ang nagkagulo. Nasaan na?
May lamesa ka pa ba?
Oh, pila.
Pila na ako eh, nakapicture na ako.
Ah.
Doon oh, pwede naman lapitan. Kaya lang, Saan yung pila ng ano, ng pares
Ala, hindi.
Pares dito.
Ito po. Saan yung ano, sa may chicken? Hindi ko lang. <laughs>
Ayan, oh, may artista na sa labas, oh. Woo! <laughs> Okay. Lucena yan eh. Nawala na si Diwata. Ayun.
Ito ba yung pila? Maandar ba?
Umandar naman. Gusto mo mabilis dito sa kuan, Pares. <laughs> Sana abutin natin.
BG ko ba?
Taga saan ka, sir?
Ha? Hindi, Valenzuela lang.
Ha?
Valenzuela.
Valenzuela? Yan, pila, oh. Grabe pila. Oh, may nakaantabay na Red Cross. Ang mga mahihimatay.
Same lang din ang presyo niyan. Pre! Ayun na, picture na pre.
Marami naman dyan, vlogger. <laughs>
Ikaw? Pipila ka namin din dito.
Titikman lahat para malaman kung anong masarap. Kung chicken o palad. Yan, taga Red Cross. Oh, andyan. Natabayan lang talaga ng taga Red Cross. Ito pala yung holy water na sinasabi. Na holy water. Sa labas may mga tinda, oh.
Hindi mo natandaan yung ina natin? Yung Alpha Martin.
Naubusan ng Chicken Joy. Naubusan. Kaya pala hindi na ako sa yun. Meron na. Ayan, meron na. Makakain na. Sabi 120 daw eh. Pero 120. Yan na lang tira na natin pera. 120. Bili na natin. Wow! Ang laki ng chicken.
O, pag hindi kaya.
Grabe, ang laki ng ano.
May drinks na rin po kasama.
Grabe.
Yung drinks po,
May credit card pa.
Dalawa lang.
Laki oh. Halos ang buo na. Grabe, ang laki ng chicken yan oh. Tapos ito yung unlimited na sabaw. Yung kanin hindi natin na unlimited dahil one rice lang tayo. Kasi nandyan yung mga tokmol oh.
Pero kung gusto niyo sabay-sabay kayo sa chicken, pwede niyo orderin lahat.
Kakain na lang ako. Kilala nyo ba yan? Yan si Diwata. Alis na. Tingnan natin ang kitchen ni Diwata yon. Mga chicken. Ano, recording.
John, okay.
Hello!
Hey, brother.
Hello, brother. This is my friend.
Calvin.
Howie, please subscribe to YouTube channel.
Yeah, please, guys, please.
Yeah.
We just see in the water.
Yeah.
We did you eat already?
Yes.
The food was good, great time, great people.
The food is good. That's why I came here from Mindoro.
Oh, you came from Mindoro.
Yes. Just to taste this one.
Wow.
Just to experience some.
Wow. And was it good? Well, that's amazing.
Yes, it's good. Yeah, that's amazing.
That's amazing. Because it's like, bro, we came miles away.
Very nice.
Like my friends, they just arrived in the Philippines like 2 days ago, and then I'm just taking them around to try the food, and then they love it as well.
Yeah.
So the food is good. I encourage everyone to come and try the food as well.
Yeah.
So yeah, food is good.
Thank you very much, man.
Thank you so much, brother. Nice meeting you, brother.
You're so great.
Nice meeting you. Thank you, bro. I appreciate it, bro.
Please subscribe.
Please subscribe to Calvin Castillo.
Yes.
Yes.
Thank you.
Thank you, brother.
Very nice.